See something. What is that? <laughs> Let's open. Ah, Papa, shower, shower. Rain, rain. Go away. <laughs> Galing siya kumuha ng aming mga order. Que livro? Pra quem? Pra ela? Akala ko yung ano. Libro? Pra ela?
Passeio?
<laughs> Pra mim.
Olha lá. Hã? Quem é? Hã?
Ah, nag-order pala siya ng mga ano, math. Ano pa yan? Que mais? Que que tem aqui? Ah.
Hã?
So guys, kapag walang tinda sa ano, sa tindahan, so bumibili kami online, and ito yata yung lumpia wrapper na in-order ko. So naka ano siya? Naka, anong tawag dito? Ice cheese? Naka-styro siya. So ano to siya? Tignan natin. So 5 days siya bago dumating, nung Sunday siya in-order. Let's open it. Akala ko yun yung ano, lumpia wrapper. Libro pala yung. So, ito pala yung lumpia wrapper natin.
This. This.
Oh, umorder pala siya ng ganito. Para pag-practicean ni Liwami. So, ganyan. Parang ako kaya yata ang may kailangan niya na. <laughs> Tapos, ito, math. Numbers. What else? Oh, yung Chinese characters. Ayan. Minsan kasi si Liwami nalilito sa mga numbers. Ang 71, ang 17, ginagawa niyang 71. <laughs> Like that, you have to copy like this. All copy, copy. Do the same like this. So, ayan. At ito naman sa atin. Atin ang buksan. Huwag na natin patagalin, no? Ang ating lumpia wrapper. Yeah. <laughs> So, let's open it.
Parang, ang ganda mag-order dito sa ano, sa China. Lalo na yung mga ano, natutunaw, talagang very safe. Oh, nilalagyan nila ng styrofoam. Tapos meron pang ganito. Ano tawag nga nito? Gel? Pwede ito gamitin sa ano, sa tawag dito? Sa basta ganyan.
This fish.
<laughs> See? Taran!
This what?
It's a lumpia wrapper like this. Circle siya. Circle. So, ano lang to siya? 15 RMB. 600 grams. Oh, mura lang siya. At very safe ang pagka-deliver. Tingnan mo naman. Ito lang yon 15 RMB. Pero, tingnan mo naman, oh. Very safe. At saka, ang ganda talaga ng pagkano nila. Pagka-packing. Tapos, meron pang ganito. Diba? Only 15 RMB. May ganito pa. Tapos, may ganito.
Ah.
<laughs> So, ayan lang. For today's video.
The moths?
Diba? Ang galing. So, bukas, pwede na tayo mag, ano, pwede lumpia wrapper or saging ang gagawin ko dito.
Ah, Mama.
Mag-ano tayo. Lumpia saging. Yes, number. So, ayun lang mga ka-episode. Thank you for watching. Have a good day, everyone. Bye!
Huh? Bye-bye.
<laughs>
Bye. Bye.
Say good night.
Good night.